Oh, para maniwala ako.
Oh.
Ulo.
Ganyan lang yun.
<laughs> Ganun lang yun.
Oo.
<laughs>
Si Papa.
Dito na yung ano. Sino yun?
Papa.
Gagi si Justin to ah. Wait lang. Nandito. Ay, ba't nandiyan ka? Saan ka galing?
Uy, may, bum- may binili lang ako eh.
Pasok dito. Init-init eh. Nandiyan ka. Binili.
Oh.
Ang binili mo?
Ito, magic book.
Ano yan? Project mo?
Hindi, magic lang, binili ko lang.
Saan mo nabili yan? Anong magic yan?
Doon lang sa kanto.
Papaniwala ka dun. Wala. Anong magic yan? Sige nga.
Oh, yung magic na ito, pakita ko sa'yo ah. Magic book ah, magic book.
Anong magic yan? Oh. Oh. Anong magic yan? Papaniwala ka naman dun eh. Wala namang magic yan eh.
Basta, naniniwala ako dun eh, Magic Hero nagtitinda eh.
Jesus, maniwala. Oh, wala nang sulat eh. Oh.
Oh.
Paano mag paano magmamagic yan? Wala nang sulat.
Oh, walang sulat.
Oh, wala nang sulat.
Oh.
Sayang lang yung...
Hawakan mo para sigurado.
Wala <laughs> nga ba? Sayang lang yung perang binili mo. Wala naman pala.
Ganito yung magic.
Anong magic niyan?
Kaya ko tong lagyan ng drawing.
Etong, lib eto, eto, etong libro?
Oo.
Weh, maniwala ako sa'yo.
Oo nga.
<laughs> Sige nga, oh.
Oh, ganito lang yan oh.
Sayang lang yung pera mo niyan.
Oh.
Lo! <laughs> Ganun lang yan.
Ganyan lang yun.
<laughs> Pwede nga.
Oo nga, may drawing na yan.
Weh, maniwala ako sa'yo. Sige nga, oh.
Oh, pakita ko sa'yo ah.
Oo, oh, maniwala.
Oh.
Lo, gagi, legit.
Oh.
Legit nga. Ala, paano yan?
Oh. Magic.
Weh, totoo yan?
Sabi ko sa'yo eh. Hindi scam yung dun eh.
Ala, gagi, totoo nga siya, oh.
Sabi ko sa'yo eh. May drawing yan, di yan nabubura oh.
Ala, galing.
Sabi ko sa'yo eh.
Paano eh, paano nangyari yun?
Oh. Magic.
Weh,
Magic Hero kasi nagtitinda dun eh.
ah, may magikero doon?
Oo.
Weh, kaso pangit naman yan. Ba't walang, walang kabuhay-buhay, walang kulay eh.
Ang ganda nga niyan eh.
Ganda, wala ngang kulay. Paano maging maganda yan? Maganda yung may, maganda yung may kulay, syempre.
Ang ganda nga oh, mayunggoy pa. Gusto mo lagyan ko na ng kulay eh.
Ay, posible na yon. Hindi mo na malalagyan yun. Wala ka naman pang kulay eh.
Magic.
Kaya mo yun lagyan kahit wala kang yung color, wala ka nun?
Oo, magic.
Weh, sige nga. Oh, sige nga.
Oh, yan ah. Walang kulay yan ah.
Oh, sige nga. Oh, para maniwala ako.
Oh.
Oh.
Ganito lang yan at yan.
Oh, para maniwala ako.
Oh.
Ulo.
Ganyan lang yun.
<laughs> Ganun lang yun.
Oo.
<laughs> Weh, sige nga, buksan mo nga.
Oh, ito lang ah. Oh.
Maniwala ako sa iyo eh. Di, ala.
Oh.
Oo nga no.
Kulay na yan.
Legit, paano yun? Ala, tingin.
Magic yan oh.
Ala, oo nga oh. Hindi na bubura.
Sabi ko sa'yo, hindi scam yung nagtitinda dun sa kanto eh.
Ala, ang galing. Paano yan?
Magic.
Weh, turo mo nga sa akin. Tingin nga. Huh?
Oh. Sa'yo na lang yan.
Ha?
Sa'yo na lang yan.
Akin lang to?
Oh.
Weh.
Sige, para mapag-aralan mo.
Oh, sige, pag-aaralan ko nga to.
O sige, una na ako ah.
Sige. Oh, ang galing naman na ito, no? May kulay. Galing. Hala, nawala naman. Nawala yung... Hala, wala naman eh. Eh, nawala. Paano yun?